So, ito po ma'am yung ating live room dito. Usually ginaganap yung live. Okay.
Yun lang. Uy, may mga visitor! Ang dami!
Hello po.
Hi po! Welcome to seataoo!
From seller from?
Seller from Taiwan.
From Taiwan.
Ay, from Taiwan! Hi, ma'am! Nanonood ka ba ng live?
Opo.
Ayan.
Ah, okay po.
Pagkaan.
Hello po.
Yung ating mga host. Sige ma'am.
Hello po.
Ayun.
Ayan. Pwede kayo mapasok.
Yeah. Pwede kayo mag-hi dito sa live. Dito po. Sige po. Sa live po.
Magla. Okay po. Pwede po ba?
Oo ba ma'am? Sige po ma'am.
Sige po.
I-invite naman po kayo.
Tara, ma'am. Welcome na welcome ka dito. Yes! May visitor tayo.
Upuan, upuan.
Ayan, ma'am. Hi ka, ma'am. Oh, hi ka dyan. May shout out ka po ba, ma'am?
Hi po. Shout out po sa Taiwan, yung mga friend ko, mga upline ko na si Annalisa Lin at si Alice Overa Chung.
Pampalakpakan na tayo.
Yes! Thank you so much po, ma'am! Ayun. From Taiwan ka po, ma'am, no? Di ba? Welcome to seataoo po, ma'am. Yes.
Salamat.
Thank you, ma'am.
Thank you. Bye-bye.
Opo, thank you po.
<laughs>
Oh, grabe na.
Po, mainit po mamaya ma'am. Diba? So ma'am, di po talaga ma'am pwede.
Ito. Oo, sila.
Sure, yun talaga yung pinaka-purpose niya, showroom.
Kasi para may...
Oo. Para kapag may visitors, nakikita din nila yung mga exact na gamit.
Oh, okay. Ito pala yung mga actual
Pwede niyo ma'am tingnan, pwede niyo hawakan yan, sir.
yung in-order niya. Meron pang isang in-order yung may butas dito. <laughs> Yung ano niya, pang yoga niya. Yung bago po ata yung short pang babae.
Ah, di ko lang sure ma'am kung may isa sa mga sample tayo dito. Dito kasi maganda eh.
Kulay red po yun, maroon. Oh, okay lang sir.
Di ko lang.
Baka bago kasi siya eh.
Hindi naman kasi, oo ma'am.
Oh, ayan. Hi guys, nandito tayo sa showroom dito sa Coco Light building dito ng seataoo.
Parang ganito po ito ma'am.
Ay, iyan po.
Pang ano lang talaga, walang nakalagay ma'am eh.
Ay, wala.
Oo.
Kasi may sizes po.
Hmm. Sige ma'am, kung gusto niyo.
Oh, okay. Yan po. Oh, ito yung mga sample ng mga binibili dito sa seataoo sa ating <laughs> store.
<laughs> Yes ma'am. So, ayan, may mga samples naman sila dito. Pwede nyo din i-check yung mga ano, ma'am, mga shoes.
Ayan lang yan. Bili ka na ng shoes. <laughs> Hindi, ito sa akin store.
Iba-iba naman na yung ano niyan ma'am.
<laughs> Ito guys, sorry, sorry.
Eh, sige po ma'am.
<laughs> Ito guys, ang sample. O, diba? Ayan guys. Ba't ibang klase ng jersey nila? Bili-bili na. <laughs> Okay na, parang ako ang ano. Sumasabay din siya sa quality sa ibang bansa.
Yes po ma'am.
Diba guys? Tama ako guys. The right way <laughs> to have a business.